Hindi daw nag-violate ng Omnibus Election Code si Senator Chiz Escudero nung pagtanggap niya ng thirty million campaign contributions sa kanyang kaibigan na si Lawrence Lubiano, who is the owner of Centerways Construction, na nakakuha ng maraming government flood control projects after na nanalo si Chiz Escudero. So tignan nga natin itong desisyon ng ating COMELEC at pag-aralan nga natin kung tama to o hindi at bakit ba nila ginawa itong desisyon na to. So according to the article here by the P N A, Philippine News Agency, ano, COMELEC clears Escudero donor in poll contribution probe. Sabi dito na the Political Finance and Affairs Department of the Commission on Elections on Tuesday cleared Senator Chiz Escudero and a campaign donor of any violation of the Omnibus Election Code and in connection with the thirty million contributions that the lawmaker received during the May twenty twenty-two polls. In a nine-page resolution, the P F A D terminated the investigation against Escudero and Lawrence Lubiano, president of Centerways Construction and Development, Incorporated. At ang sinabi nila that in view of the foregoing, this office recommends termination of this investigation as there being no evidence to support a complaint that Section ninety-five of the Omnibus Election Code was violated by the respondents Lubiano and Escudero. There being no violation of nine, the Section ninety-five of the O E C committed by Respondent Lubiano, it necessarily follows that subsequent acceptance of contribution by Respondent Escudero for his election campaign suffers no legal impediment. Tapos, ninote pa dito ah, that the contribution by the private contractor was made in his personal capacity. May separation daw kasi yung person sa isang legal entity like isang corporation. Yun ang ginagamit nilang palusot. So ngayon, tignan nga natin kung tama ba itong desisyon ng COMELEC o mali at bakit ba nila ito ginawa. Unang-una, tignan natin kung ano ba itong Section ninety-five of the Omnibus Election Code. So sabi dito sa Section ninety-five, prohibited contributions. No contribution for purposes of partisan political activity shall be made directly or indirectly by any of the following. So letter C, natural and juridical persons who hold contracts or subcontracts to supply the government or any of its divisions, subdivisions, or instrumentalities with goods or services or to perform constructions of other works. So ang tanong natin dito, lumabag ba sa batas si Chiz Escudero sa pagtanggap niya ng thirty million kay Lawrence Lubiano, who, according to uh, yung mga social media posts, is the ninety-nine point three three one percent owner of Centerways Construction? ninety-nine point three three one percent owner of Centerways Construction. So I want you to think about that, na ang kiniklaim ng COMELEC is he gave the contribution personally, hindi daw yung kumpanya na siya yung ninety-nine percent na may-ari. Pero yung kumpanya niyang to, yung Centerways Construction, coincidentally, thirty-five million pesos vanishes from the company books during the donation period. Same fiscal year reported three different ways in S E C filings with no explanation.
And then, after nanalo si Chiz Escudero, was able to get ninety contracts worth fifteen point nine billion pesos. Pero before the donation, in twenty twenty-one, nakuha niya is twelve contracts worth seven hundred twenty million pesos. Wow, ang laki nung tinalon from seven hundred twenty million to fifteen point nine billion pesos. Tapos sasabihin ng COMELEC, walang nangyaring violation dito. Na nag-contribute si Lawrence Lubiano personally, pero yung kumpanya niya who he owns ninety-nine percent of suddenly got contracts worth fifteen point nine billion pesos after siya nag-donate sa kampanya ni Chiz Escudero. And by all accounts, mukhang there's a significant amount na napunta pa sa home province ni Chiz Escudero na sa Sorsogon. Ang linaw-linaw dito na may election violation dito based on Section ninety-five. Basahin natin ulit ito ha. No contribution for purposes of partisan political activity shall be made directly or indirectly by natural and juridical persons. Ang linaw nun ha. Ibig sabihin nun indirectly na ang juridical person ay isang kumpanya has indirectly contributed to Chiz Escudero's campaign. Tapos sasabihin ng COMELEC, wala daw evidence of any violation. Hmm. At ang nakapagtataka dito, no, is they decided to terminate the investigation prematurely. So instead of making a decision on this complaint, they just decided to terminate the investigation. May mga nuances to eh, at may rason kung bakit nila ginagawa itong ganitong klaseng mga desisyon na hindi magde-decision sa complaint, kundi ito-terminate na lang yung investigasyon. Pero it's clear from Section ninety-five Clause C, merong violation na nangyari kasi si Lawrence Lubiano, kahit sabihin mo na he gave it in his personal capacity, is the ninety-nine percent owner of Centerways Construction na nakinabang ng mga government contracts pagkatapos niya nagbigay ng kontribusyon kay Senator Chiz Escudero. In flood control projects na punong-puno ng anomalya, from ghost projects to substandard projects to overpriced projects, which even the D P W H district engineers would say na talagang almost all, if not all projects are substandard, overpriced, or ghost projects. Kaya ang hirap paniwalaan itong desisyon ng ating COMELEC para i-terminate itong investigasyon prematurely. Ngayon, idagdag pa natin yung impormasyon na nakuha natin online na lumalabas dito that si George Garcia, the COMELEC chair, was apparently Chiz Escudero's lawyer pala in twenty twenty-two. Siya mismo ang nag-file ng Certificate of Candidacy ni Chiz Escudero, the COMELEC chair.
So paano kaya to? Siya ang nag-file ng C O C tapos ngayon siya ang mag-iimbestiga? And this is on top of a lot of other connections between COMELEC Chair George Garcia at saka si Senator Chiz Escudero. So bakit ba ito ginawa ni COMELEC Chair George Garcia? Actually, we were already looking at this kahit nung first time pa lang na nalaman natin itong information na to, na makiklear si Chiz Escudero dahil kung magkaroon ng guilty verdict si Chiz Escudero, matatanggal siya sa pwesto niya bilang senador. Ang problema niyan ay may ilang pang mga opisyal ng ating gobyerno na matataas na nakakuha din kasi ng contribution sa mga contractors o mga construction companies. At this is none other than the president himself at saka yung ating vice president. So pag tinanggal si Chiz Escudero dahil dito sa campaign violation na to, kailangan mo rin tanggalin si B B M at saka si Sara Duterte dahil nagkaroon din sila ng same violation ng Omnibus Election Code. So aside from the fact na campaign lawyer ni Chiz Escudero si George Garcia, meron pang implications itong klaseng desisyon na to sa mga iba't ibang mga kandidato na ngayon ay government officials natin, tulad ng presidente at vice president. Kasi pag tinignan mo dito, si B B M ay nakakuha ng campaign contribution from Rodolfo Hilot Junior who donated twenty million. Hilot is listed as the president of Rod Hill Construction and Enterprise Incorporated, a triple A construction firm based in Zamboanga del Sur. Tapos si Sara Duterte naman ay nakakuha ng campaign contribution from S Devco Realty Corporation, and she received nineteen point nine million pesos in contributions from them. Kaya tingin ko yan ang totoong rason kung bakit nila tinerminate itong investigation na to, kahit na clear na may campaign violations ginawa si Chiz Escudero. Dahil kung hinusgahan ng guilty si Chiz Escudero at tinanggal siya sa pwesto niya bilang Senate President, kailangan din gawin yan sa ating presidente at Vice President. At dito natin nakikita na hindi legality ang pinag-uusapan na natin. Ang pinag-uusapan na natin dito ay political. Dahil ano ang implikasyon kung tinanggal mo ang dating Senate President, ang ating V P at ang ating presidente ngayon at mga iba't iba pang opisyal for the exact same violation? Di magkakaroon tayo ng political vacuum. Anong mangyayari sa Pilipinas? Para sa akin, kung may violation, kailangan ipatupad ang batas at kailangan sila makakuha ng penalty, whichever that penalty is. So titignan natin ano ba yung mga spectrum ng penalties dito. Is it disqualification? Is it a fine? Kailangan talaga kahit na anong mangyari, kailangan talaga maipatupad ang batas at mabigyan ng penalty itong mga to sa kanilang ginawang violations ng ating election code. Otherwise, ano pa ang purpose sa pagkakaroon ng batas kung marami tayong mga pasikot-sikot ginagawang ganito? And para sa akin, kailangan tanggalin ng presidente, vice president, at ang ating senador at ang mga iba't iba pang mga politiko natin sa kanilang posisyon dahil nag-violate sila ng election code. So be it. Nilabag nila yung batas, they have to suffer the consequences of it.
Dahil sa desisyon na to, kitang-kita na ngayon ng buong Pilipinas, sobrang linaw na talaga na ang makapangyarihan at mayaman ay kayang lumusot sa ating batas, that they can act above the law, that the law does not apply to them. Yan ang kitang-kita na klaro sa atin ngayon. At kaya nawawala ng pag-asa ang ating mga kababayan dahil sa mga ganitong paglabag sa batas na walang consequences, walang penalties, untouchable itong mga to. Hindi ko na talaga alam kung ano pang sasabihin tungkol sa ating gobyerno. Nakakawalang gana. Kaya kailangan nating magprotesta sa mga ganitong mga desisyon. Kaya kailangan ng gobyerno natin marinig ang mga boses natin. Kaya kailangan tayong lahat ay nagsasalita. Pinaparamdam natin sa ating mga politiko, sa ating mga pinuno na mali ang ginagawa nila, na umayos na sila, na hindi na pwede ang mga ganitong mga pagbabaluktot ng ating batas. Kayo, ano tingin nyo? Agree ba kayo dito sa desisyon ng COMELEC? Tingin nyo ba walang ginawang kasalanan si Chiz Escudero at si Lawrence Lubiano at yung kanyang kumpanya na Centerways Construction Corp? O kaya tingin mo may violation nga na nangyari dito? Sulat nyo lahat sa comment section sa ibaba. Gusto ko marinig lahat ng opinion whether you agree or disagree. Pag-usapan natin ito ng maayos para we can learn from each other at sa ganon, hindi na tayo magpapabudol sa ating gobyerno sa susunod. At pag nagustuhan nyo yung mga ganitong klaseng content, please make sure to not only subscribe to this YouTube channel, consider na rin nyo to become a paid member of this channel. Makakatulong yan sa akin advokasya para magbigay ng mga ganitong klaseng impormasyon para sa inyo lahat. Salamat sa inyo lahat. Ito si Chris Tan. Magkita tayo muli.